Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Hello po, isang pinagpalang hapon po. Ngayon po ay February twenty-six, four twenty po ng hapon. Dito po kami sa lupa na nila uh, Ma'am Edita po, na kung saan ay uh, pinagkatiwala dati kay Brother Paas. At matagal po, mga two years po, nasundan po, um, malakas po si Brother Paas. Kami pumunta dito mga two to three times, uh, three times po yata nakapunta kasama ko si Brother Paas. Kaya medyo nalito na po kami kasi ang dami ng changes. May ginagawa na nga po kalsada oh. Dati wala po yan guys. Tapos, buti natandaan yata na ni Daniel. Sinalimot na po ako kasi may mga ano nga po eh. May mga uh, pinagdaanan na po kami hanggang ngayon. Iniwan tayo ni Brother Paas. Kami na lang ah, mag-inang magbibisita ng lupa ni Kamanang Marites T V po na aming friends. Nandito na po. Ah, kasama namin yung aming neighbor na rin namin ni Brother Paas sa aming nasakyan. Ito, nandun na sila. Ang hinihingal na po ako guys. Mapataas kasi pababa na ito po. Ay. Sabihin, wait mo ako. Nandun na yung dalawa, si Daniel at si Brother Nick at si Pinyan nandyan. Po ako sa taas-taas. Ah, nagagaling ko nga lang po sa S M kaya medyo hapon-hapon na. S M hindi S M, S S po, sa S S. May lakad ko po yung sa Purinal ni Brother Paz. Alas dos y media na ako nakatapos. Kapag katapos, eh, minute ko sila doon sa may uh, total. At nang pumunta na kami dito. Uh, maghapon, halos maghapon din ako sa S S. Kaya medyo nangingilo na ang ulo ko po guys. Lipasan pa ng gutom. Ayan. Baba tayo guys, baba. Ito nga po yata. Ito na. Nandun na po sila. Nandito pa ako.
Mga pababa kasi at pataas yung ano, yung lupa na ito. Ay, tama naman. Tama itong napuntahan namin. Ito na po yun. Dapat si, ano kaya sangga? Da! Saan ang umpisa nito? Alam ko dito eh. Parang dito siya oh. Pa, saan kaya natin matagpo? Saan kaya natin matatagpuan yung nagpipinya dyan? Kasi sabihin natin na wag nang ano pa tamin taniman. Ito na po guys. Nandito na kami. Oh, may sapa-sapa po dito. Naalala ko tuloy si Brother Paas nung nandito pa siya kasama namin. Hle, nandito na kami ling sa lupa ni Kamanang Baritin ning pinabisita sa atin. Di ka na nga namin kasama. Nahirapan pa kami maghanap. Buti hindi naman kami naligaw ng gusto. Ayan po, oh, may sapa guys. Ang dami may mga tubig oh. Hmm, shoutout po, isang pinagpalang hapon ng Miyerkules. Luwang-luwang po itong lupa na ito. At katatapos ko nga lang din nag, uh, nagpay ng ano sa tax. Sa buwis. May tanim palang pinya. Ano ka ito may tanim na ito pinya? Kasama pa ito o doon lang?
Hindi na yan kasama.
Hindi na, yan na lang. Pero may tanim din na pinya oh.
Iba na yan. Nilinis lang. Dati may bak parang bakod-bakod yan.
Ay, yung pinya, hindi na yan?
Yan.
Hindi yun oh.
Yan, isa pa yan.
Di ba kasama yan?
Hmm, kasama yan.
Hindi, sabi kasi ni Ma'am ay ano, wag na daw pataniman pero saan natin sasabihan?
Parang bakod naman yung may pinya ng iba ganyan.
Dun o, dun sa dinaanan natin bakod.
So na ganun siya.
Ah, doon yan sabihan natin.
Tapos,
Sinabi nang wag na daw pataniman. Paano yun? May tanim naman mal, bata pa pati oh. Hello po Ate Edith.
ay ano lang naman yan? Ah, dalawang, isang taon lang yan.
Yan po Ate Edith. Nandito na po kami ngayon is four thirty na po in the afternoon. Ah, ang ang pagkaalam ko po, ang may tanim na yan na ano, pinya ay kasama pa, pero sabi ni Daniel, hindi na daw po yan. Yan, dito lang daw po. Oh. May ano kasi, may tanim na maliliit pang pinya po. Ayan.
Yan po, oh, malal-, maliliit po. Eh, sabi ni Daniel, hindi na daw po yan kasama ng lote. Ito lang daw po.
Square meter, ano? Anong gagawin mo dito? Ano? Luti. Ayan.
Ito, ito, ito daw po, oh, yung lote niya po. Ang dami pong damo. At uh, sabi nung ano, ng karpentero namin na gusto niya pong magbakod, kailangan daw po ang uh, rabusin muna yung mga damo. Tapos, uh, kung magpapabakod dito, kung maghahakot kasi ng mga gamit, kailangan parang may baraks-baraks o kaya bahay na paglalagyan ng gamit. At mag-i-stay din po ang mga magbabakod. Kasi mahirap daw iwanan ng mga gamit dito. Yan po, marami pong ano, damo. Tapos ang dami rin pong binunutan ng mga bagong nyug. Lagi pala yata ditong nag aano ng nyug, oh. Mga binunutan ng bagong bunot na nyug. Tapos nung unang, nung last January lang po nung pagkalibing ni pastor ni husband. Yun lang po ang ano nila, pagbigay. Pero ngayon po, oh, ang dami po. Doon po sa unahan mayroon kami nakita. Ito na naman po. Te dito, oh, ang dami. Ay, laki ng lamok, oh, patay. Yan po, oh. Ito po, oh. Kasama pa po dito, oh. Ang dami ditong binunutan, oh. Tapos, ang ano po, <laughs> lasang bigay po alos ng mga January twenty. Ngayon February wala naman. Ano na ngayon, twenty-six. Yan po, oh, mga bagong pinagbunutan. Pa ngayon lang itong February. Ang dami, oh. Siguro may, may contact man po ako doon. Kontakin ko. Hanggang dito po yata po ang lote niyo po, oh. May mga nyug. Dami pati pang mga bunga, oh. Yan, oh. Ang tataas nga lang. Grabe, oh. Ang dami talagang inanuhan. Parang mga ilang araw pa lang ito pinagbunot.
Palad ng mga taga rito, nakikinabang ng mga nyug. Oh, nandun pa sa dulo, mayroon pa. Dami kasing bunga na. Yan po, oh. Mayroon pa dito tumbok. Halos apat. Apat na tumbok na pinagbunutan. Ah, ito na siguro. May ano na dito. Sa kabila siguro ito may barbed wire ng ano. May mga kahoyan pa, oh. Pinagbunutan na niyog. Ayan po. Ay, dito po sa banda na to. Pinagpababayran na ng sa may kabila. Kasukatan na. Iba na yung may-ari niyan. Ibig sabihin, nandyan na po. Dyan po. Pati dito. Yung ano niya. Pinabayran na dito sa kabila. Yan po. Yan, dito po ako ng uh, ano, bisita po ng lupa niyo po. Ate Dita. Yan. Shout out po sa lahat. Nakabisita po kami dito sa lupang uh, pinagkatiwala sa amin ni Brother Paas. Um, sa tagal ng panahon, halos two years. Saka po ako, ako nakabalik dito. Pero nung last year, nakapunta pa po sila dito ni Brother Paas saka yung kar kar karpentero namin. At ipapabakod nga, kaya binisita po ito. Mga month po yata yun ng March or April. Malakas pa po nun si Brother Paas. Tapos nung ilang buwan po nang hina na po siya. At dahil sa nararamdaman po niya, ay hindi na nakabalik. Tapos ito na po, oh, mayroon pa dyan mga niyog, oh. May mga pinagbalatan ng niyog. Kahit saan, may mga pinagbalatan ng niyog, oh. Pag wala po talagang tao ay nag-i-enjoy magbunot ng magbunot. Kuha ng kuha ang mga hindi dito. Ang daming damo. Yung mga ano, mga nangunguha ng bunot ng niyog. Ah, ano, isang katerba. Ano, dami pinagbunutan. Yan po. Oh. Dito sa taas po. Hindi ko po alam kung kasama pa po yan, ate. Kasi may tanim siyang ano, pinya. Oh, maliliit pa yan. Matagal pa yan maglaki. Pan November pa yan, December. Ay, dito pa, ang tambak ngayon. Daming pinagano ng nyug. Nagbunutan. Ito, oh.
Ah, ang dami. Ang dami kasing bunga ng nyug. Yan. Yan. Yan pa. Ito na po yung ano, parang entrance.
Gumawa mo. Ay, ito po siya sa YouTube.
Yan.
Pero i-edit mo pa yan.
Yan po guys. Ang dami kasing mga bunga ng nyug. Oh. Hmm, ba't nandun na si Dad? Yan po. Shout out po Ma'am Kamanang Bariti T V, Ma'am Merlusa.
Yung post mo sa ano, Bagas ba?
Ma shout out po Ma'am Lido Society, Tita London, Bell Kitchen, Ma'am Karaig P, Ma'am Migraine, Ma'am Nailis.
Yung nag-post ka sa akin na ano ay special ako papuntang labo. Ay hindi ako naka-reply ulit sa iyo. Hindi.
Hallelujah. Shout out po sa lahat. Shout out Pinyil. Yan.
Hello.
Ito po.
Hello guys, shout out. Kamusta?
Shout out po Kuya Bala, Ti Edna at Kalingap Rab, sa buong pamilya ng Matubang Family at sa lahat po ng mga viewers namin, sponsor, subscriber. Thank you sa patuloy niyo pong prayer, support, encouragement po sa pamilya ni Brother Paas Fam and Missus Paas P H and Miss Sweet Girl. Yan. Si Daniel po, pumunta yun sa dulo. Yan po, dito na po kami, ano, Ate Edith. At nagpak nakabisita na po kami. Yan po, shout out po sa lahat. Thank you for watching. Always uh, love you all. See you in the altar of prayers. God richly bless you po. At mm, dadaan po kami sa nag-aano po ng pinya po. Tatanim o kaya yung nagkakawit ng para makausap. Salamat po. See you again next vlog. God bless. Shout out po Mami Dita Cordona and family. God bless. Always take care po kayo dyan. Love you all.